What's up mga kahasang? For today's video, eh, naisip ako lang mag-upload, no, kasi isang linggo na naman na nakalipas at ayun nga, medyo walang ganap sa pag-iisda natin ngayon at walang pagbabago. At ayun, yung mga plano natin hindi pa gumagalaw, pero kailangan ko na mag-upload dahil uh, at least once a week sana makapag-upload tayo ulit, no? So ayun na nga, dadaldal lang ako ng konti ngayon.
So yun mga kahasang, no, marami tayong plano pero hindi pa tayo umuusad dahil unang-una naghihintay <laughs> ako ng budget. So yun naman ang laging problema natin, no. At ayun, update ko lang kayo muna dito sa mga flowerhorn natin. Kung mapapansin nyo itong ating isang flowerhorn na Bislab, wala na siyang katabi dyan kasi yung Kampa ko na binibenta, eh naibenta ko na. So wala na yung Magnus Kampa natin. Tapos yung mga ibang flower horns natin, kompleto pa rin naman sila dito. Tapos yung ating Uh, Dumbo Ear Mosaic na napaanak ko dito isang ano isang batch yan. So ang bilis lumaki talaga, no, pag konti lang sila tapos malaking lalagyan. Eh talaga namang ilang ano lang, ilang linggo lang, dalawang buwan, yun, malaki na talaga. So ito naman yung ating flowerhorn na nakalimutan ko na, yung galing kay Boy Ubo. Tsaka yung Chairman Genesis natin na female. Kaya mga pinapalaki ko na yan, no, dahil i-breed ko yan soon. Tapos iniisip ko na lagyan na talaga to, promise. Magkaroon na ako ng budget, lalagyan ko na yung ating saltwater <laughs> dyan dahil walang, walang laman yan. Kagaya nitong nilipat natin na aquarium. Itong nilipat natin twenty gallons dito sa labas. Hindi ko pa rin nalalagyan ng tubig dahil hindi ko pa rin alam kung ano talagang ilalagay ko dyan. Kaya yun, hindi ko pa rin inaasikaso at medyo busy tayo. Update ko na rin kayo do sa ating beta, no? Nung maalala nyo, naglagay ako dito ng beta na brinid natin. Ito na yung mga anak nila. So nakita ko dyan mga twenty o baka nga wala pang twenty pieces itong mga beta na to. Pwede na i-jarring to eh. Pero pwede pa rin naman sila dyan, no? Dahil wala pa rin akong lalagyan. Uh, di ko pa rin maasikaso. So mga next week siguro, ilipat na natin yung sa ibang lalagyan. Ito napakaganda, linaw talaga, oh. Meron tayo dito R D S S na nilagay ng mga fry. Ayan, dumadami na sila. Yan, napakalinaw talaga pag ganitong klaseng setup, guys. Simula nung sinetap ko to na ganito, hindi ko na yan winater change. So naglagay lang akong lupa, naglagay akong water lily, tapos tubig. Yun, hindi ko na winater change yun. Pati ito, yan, yung mga tuxedo koi natin dyan, dumami na lang din yan dyan. Tapos yun, ang lilinaw talaga ng tubig. Pag, ang importante talaga dyan is yung meron kang lupa, tsaka live plants. Yun talaga yung nagpapalinaw ng tubig. Tsaka tingin ko na mas mabilis silang lumaki pag may mga lumot-lumot. So ito, may R D S S din dito, napakadami na. Pati yung ating, uh, ano matawag dito? Red Balloon Platy.
Yan, medyo matagal lumaki itong Red Balloon Platy. Hindi ko alam kung anong problema niyan. Siguro kulang sa live food, no? Kasi P O one lang pinapakain ko dyan, tsaka Okiko Platinum. So soon, pag nakapagbukas ulit ako ng shop, maglalagay ako ng ano, ng lalagyan ng Tubifex para magbebenta na rin ako ng Tubifex. At magpa-, magpapakain na rin ako ng Tubifex dito sa mga alaga natin dito. So yan yung kalagayan natin dito sa likod. At yun, no, nag-ikot na naman si Missus dito sa bahay. At naiba na naman yung pwesto natin. So yung aquarium natin eh, nandito na sa gilid. Buti na lang at ini-slide-slide lang namin yan, no? Kahit di ko nabawasan ng tubig yan. <laughs> Eh, nai-slide ko yan dito dahil wala na yung rubber ng paa niya. So ang nandito yung female natin na Chairman Genesis. Yan, uh, tinatago ko rin yan para sa future breeding natin. At yung ating mga dami na nito, mga red wagtail platy natin na long fin o high fin. Yan, oh, yung, yung iba high fin, tapos yung iba eh, regular lang. So dapat pala pinipili talaga yan, no? Para pag nagbe-breed kayo. Mas mahal kasi yung high fin, mas maganda rin talaga yon. Ito tayo sa labas. Andito yung marami talagang ano eh. Marami talaga akong dapat gawin dito pero <laughs> hindi ko magawa yan. Nagwa-water change na ako, hindi ko pa nalalagyan ng tubig. Naisipan ko kasi mag-vlog. Kaya hindi ko pa natapos yan. Ayan, nailipat ko na nga pala at nalagyan ng ano to, ng pump. Ayan. Wala pa yung papagawa natin dyan dahil <laughs> nagamit ko yung budget natin. So, ayun, nilagyan ko muna ng pansamantala ng pump to para malagyan ko ng isda. Ayan, o. Meron tayo dito mga Tuxedo Koi, R D S S. Ayan, meron tayo H B Red. Ayan, mga pambenta ko to. M S S B T, tsaka Purple Dragon. Ayan, may two pairs pa. Yung mga binibenta ko yan. Tapos yung iba nilagyan ko lang kasi nagkakaroon ng kitikite. Yan, nilagyan ko ng trio na H B Blue na mga breeders ko. Yung ating mga breeders na Tuxedo Koi. Yan, pinapaanak ko ng mga Tuxedo Koi. So nilagay ko muna dyan kasi baka manganak na rin sila at ayun, wala naman laman tong mga to. At nagkakaroon ng kitikite, so kailangan talaga eh meron tayong mga isda dyan to. Laki na ng tiyan itong H B Red natin. At manganganak na rin yan soon. So yan, dyan na talaga ang pwesto niyan. Tapos ayun, yung mga tank natin dito, ganyan na ang pwesto niyan. Water change, water change lang tayo. At yun, silipin na rin natin yung goldfish. Ito yung tatlong goldfish na natira sa akin. Hindi ko to binibenta na. So itong tatlo na to, ito na ikikip ko. Pag nagtayo na ako ng tindahan ulit, siguro ipapasok ko to sa loob o lalagay ko sa likod. Kasi pag nandito, nabibili. Tapos yan, yung ibang mga pinaparami natin, H B Red, ayan yung mga males natin dito, halo-halo.
Dumbo ear. Nakita ko yan. Ito nga pala ang ating ano, no, uh, P K B M. Ito yung mga anak na ng P K B M natin. Bali yung pinaka-parents niya na unang-una nagsimula ako, eh, isa-isa namatay. Unti-unti namatay. Minsan nawawala na lang. Feeling ko ano eh, may mga ibon kasi dito. Baka dinadali ng mga ibon. Tapos yun. Ito yung mga ano ko, koi feeder. Nakapag-out ako nito nung nakaraan. At yun, may nag-request sa akin na hindi ko matanggihan. Kaya nakapag-out ako niyan. Tapos ito, meron pa tayong mga H B, ay mga A F R. At yan, R D S S. Yung mga breeders natin nandito. Siguro ibabalik ko na ulit sa farm yan pag nag-open na ulit ako ng shop. Dahil kailangan ko na mas marami lalagyan. Yan. Ito, H B Blue, ang dami oh. Pag mga ganyan kalaki na, ibabato ko na sa farm ulit yan kasi mas mabilis talaga lumaki pag nandun. Pag nasa aquarium ay napakatagal. Yan, meron pa ako E B M tsaka Blue Panda. So marami pa rin naman ako isda. Hindi lang ako masyadong nagpo-post talaga at nagbebenta sa ngayon. Ay, ito, i-ano ko na rin. Pakita ko na rin sa inyo yung salt water natin. Dami nagtatanong nito. Ang tagal nito guys. Yan yung salt water natin, yung Clarkie, andyan pa rin. Nasa shop pa to. Andyan na yan. Pati yung mga rocks niyan. Tapos yung kasama niya, ito lang. Yung isang starfish. So yun, nagkakaproblema ako sa salt water pag merong mga, ano, mga Nemo, yung mga clownfish. Ang bilis magkasakit sa akin, hindi ko alam kung bakit. So pag may Nemo o may clownfish, magkakasakit yon, madadama yung iba. So sa susunod, di na muna ako order nun. <laughs> At yun, meron pa tayong mga red balloon platy dito. At yun, meron din pala ako dito mga uh, blue polar parrot. Ayan na, naglalakihan na sila. Yung mga ibang malaki dito, nabili na ng mga bata na pumupunta dito. Yan, kaya medyo parang kumunti sila. Yan, marami pa tayong mga fry. Hindi ko alam kung saan ilalagay yun. Pag pinagsama ko naman yan, baka makain yung maliliit. At yun, meron na naman siya mga fry doon na maliliit. <laughs> Kanina naglilinis ako, nasa iPhone ko pa nga yung iba. Akala ko, wala pa silang fry dyan. Pagka-siphon ko yun, may mga nasa iPhone ako. So yun, tuloy ko na yung paglilinis natin. Pinasilip ko lang naman kayo. Sana sa susunod na video natin eh, nandito na yung gagawa at meron tayong budget pang pagawa niyan. Alright, peace out!